Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Kung minsan po napapansin ko ang ilan sa atin na naglilingkod sa simbahan, pamahalaan, sa lipunan o kung saan man, ay may tendency maging F C. Opo, F C. Pero hindi po feeling close ha, kung hindi feeling Kristo. Akala po ng iba sa atin, tayo na ang tagapagligtas ng buong salinlahi, ng buong mundo at ng buong sansinukob. Kung makapagsalita ang ilan sa atin, ang yabang. Hindi lang naghahari-harian, nagdiyos-diyosan na. Paalala nga po ng ating Panginoon sa Ebanghelyo ngayon. Talagang-talagang sinasabi ko sa inyo, walang alipin ang mas dakila sa Panginoon niya, ni walang sinugong mas dakila sa nagpadala kanya. Kung mayroon man po tayong kabutihang nagagawa at kahit papaano nakakatulong tayo sa ating kapwa, huwag po tayong mabilis na mag-isip na ito ay bunga lang ng ating sariling kakayahan. Magnilay at magdasal po tayo ng matanto natin na ang lahat ng ating kayang gawin ay bunga lamang ng kayang gawin ng kabutihan ng Diyos sa atin at sa pamamagitan natin. Magpasalamat po tayo palagi sa Diyos dahil binibigyan niya tayo ng pagkakataon na makilahok sa kanyang gawain na maghatid ng kabutihan sa kalibutan. Ang Diyos ang totoong tagapagligtas at si Jesus lamang ang natatanging Kristo sa ating buhay. Nakikiisa lamang po tayo sa kanyang kabutihan. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang huwag sayangin ang araw dahil every morning is a blessing.